Oh, ayan, nasusunog ang planta ng Kipilco. So marami ng marites na nagdaan dito. At eto, meron pang paparating. Ayan, shoutout muna natin si Big.
Hoy, TUTELS TV!
<laughs> Yan, kita-kita natin si Big. Hey! <laughs> Nakikimarites lang tayo dito, guys. Ayan, nasusunog yung Kipilco, Malaya. Marami na ring marites dun sa Gedli na yun, no? Mga nagsisilipan dun sa bakod.
Kahabaan ng loob.
Ayan. Grabe, ang itim, ang kapal ng usok. O, flex natin yung mga kasama natin dito sa likod. Yan. <laughs> Ito po ang number 1 chismosa ng player na Sipsipin.
Ayun na, mahina na.
Yan, mahina-hina na kasi may tatlong bombero na tayo na dumating. So, mabilis naka-rescue dito yung BFP, ang fire ng Halahala at sinundan ng bayan ng Pililla. So, medyo malapit din kasi dito ang bayan ng Halahala, ang fire. BFP fire ng Halahala. Kaya good job mga sir, idol.
Madalas lumibis yun.
Yan, shoutout sa fire man ng Halahala.
Mapadalas, lalo lalakas yan eh.
Napakabilis ng inyong pag-rescue. Ayan, lalong lumalakas kasi mahangin eh. Pero hindi na kagaya kanina.
Oo. Buti nga pataas eh, ano, hindi yung pasabog yung usok eh, ano, ang baho nun.
Oo, pasabog, oo.
Ako papunta doon.
Na?
Papuntang dagat, oo.
Mm.
Kawawa din kasi ang tao talaga dito, mga kalapit ano dito, mga kalapit bahay ng planta na to.
Ayan na, ayan, sasabog na ang usok niyan.
Kung ang usok nito ay pasabog, pakalat, parang lalong lumakas.
Aba, lalo na lumakas. Ayan na, bumulwak nga lalo eh.
Oo nga. Lalong lumakas.
Oo.
Ano na tubig na kaya?
Ayan na, ayan na.
Ano sa duhat?
Sakal ka doon ako.
<laughs>
Ah, sa duhat, bawat asa kita yan.
Kitang-kita eh.
Sa duhat.
Baba lang pala eh. Nababa lang.
Oo, sa baba nga lang. Buti nga sa baba lang, hindi dun sa taas.
Sa taas yun.
Oo, hindi naman dun sa building dun sa baba. Dun sa taas, dun sa baba pala.
Ito, malaki to.
Meron pa tayong isang
Bumbero.
bombero na parating. Ayan ang pang-apat na bombero na dumating.
Igoy, bunggo kang bunggo. Igoy, ayun pa. Meron pa.
So, ayan, meron pa.
Panlima.
Ito ang panlima.
Dapat yan, dapat yan, dapat. Panlima! Hindi kaya ng isa eh. Baka pala eh. Ano eh, dami. Wala, wala. Ang dami, surpin. Wala, usok nito baka pala ba? Wala, rat-rat eh. Rat-rat eh. Ganyan talaga usok.
Kita yan tanga.
Panglima na bumbero yung dumating na yun.
TUTELS TV.